Maligayang pagdating sa aming channel ng panalangin. Dito, makikita mo ang makapangyarihang mga panalangin para sa proteksyon, pagpapagaling at espiritual na pagbabago. Samahan kami sa mga sandali ng pagpapanibago, pananampalataya at malalim na koneksyon sa Diyos. Ang bawat video ay isang pagkakataon upang palakasin ang iyong espiritualidad, humingi ng banal na biyaya, at maranasan ang kapangyarihan ng panalangin sa iyong buhay. Mag-sign up ngayon at hayaang lumalim ang iyong paglalakbay sa pananampalataya sa aming mga pinahirang panalangin. Ang paggising ng 3 am ay isang bagay na mas madalas mangyari kaysa sa iniisip natin, tama ba? At kapag nangyari iyon, mahirap baliwalain ang pakiramdam na may ibang bagay sa likod ng biglaang paggising na ito. Naisip mo na ba na maaaring tinawag ka ng Diyos? Isipin mo sa akin, bakit sa pagkakataong ito? Sa katahimikan ng umaga, kapag ang lahat ay tahimik, tila ang espiritual ay nagiging mas matindi, mas malapit, halos nadarama. Napansin mo ba yun? Naalala ko ang unang beses na nagising ako ng ganito. Hindi ko agad naintindihan ang mga nangyayari, saka ko lang napagtanto na hindi mapakali ang puso ko. Pero pagkaraan ng ilang beses, naramdaman kong si God iyon. Isang tahimik na tawag na parang inaanyayahan niya ako sa isang sandali ng panalangin ng direktang pakikipag-isa sa kanya at ikaw. Naranasan mo na bang ganito? Naramdaman mo na ba ang presensyang ito, itong malambot na boses sa iyong puso na nag-aanyaya sa iyo na manalangin? Marahil ay iniisip mo, nangyayari ba ito sa akin kung nagkataon? O, paano kung bumalik na lang ako sa pagtulog? Ang totoo ay marami ang gumagawa nito, hindi pinapansin ang tawag at pinalampas ang pagkakataong palakasin ang kanilang pananampalataya. Ngunit maniwala ka sa akin, ginigising ng Diyos ang mga mahal niya. Tinatawag ka niya sa kalagitnaan ng gabi dahil alam niya na, sa sandaling iyon, mas bukas ka, mas sensitibo sa espiritual. Marahil ito ang paanyaya na kailangan mong i-renew ang iyong pananampalataya upang humingi ng proteksyon sa isang panalangin na lubos na makaantig sa iyong puso. At ano ang mangyayari kapag tinanggap mo ang tawag na ito? Natigilan ka na ba sa pag-iisip na maaaring ito na ang pagkakataong makaramdam ka ng mas malakas na koneksyon sa Diyos? Maaaring ito ang sandali kung kailan siya ay magsasalita ng isang bagay na tiyak sa iyong puso. Nagising ka na ba ng madaling araw, tumingin sa orasan at naisip, muli, 3 am na? Ang ganitong uri ng bagay ay maaaring mukhang kakaiba, kahit na hindi komportable, ngunit paano kung ang Diyos ang nagsisikap na kunin ang iyong atensyon? Ilang beses kong tinanong ang sarili ko kung sinasayang ko ba ang mga sandaling ito. Nagkaroon ako ng mga gabi kung saan nakatulog na lang ako, akala ko nagkataon lang. Ngunit pagkaraan ng ilang sandali, napagtanto ko na hindi ito isang simpleng paggising.
Inaanyayahan ako ng Diyos sa isang bagay na mas malaki. At ikaw, naisip mo ba na maaaring ito ay isang banal na paanyaya? Ano ang nararamdaman mo kapag nagising ka sa ganitong oras? Ito ba ay pagkabalisa, pag-aalala, o iba pa? Dahil para sa akin, ganap na nagbago iyon nang magdesisyon akong tumugon sa nararamdaman ko. Sinimulan kong maunawaan na ang mga umagang ito ay isang tawag para palakasin ang aking pananampalataya. Para bang hinihintay ako ng Diyos na itigil ang lahat at dumulog sa Kanya sa panalangin. Kapag napagtanto mo na ito ay isang pagtawag mula sa Diyos, nagbabago ang lahat. Ang maagang umaga, na dati ay tila isang hindi komportableng oras, ay nagiging isang sagradong pagkakataon. Naisip mo na ba kung ano ang maaaring mangyari kung talagang sumuko ka sa sandaling ito? Ano ang maihahayag ng Diyos sa iyo? Dahil madalas tayong nagtataka kung bakit niya tayo ginising ng ganito, ngunit hindi tayo tumitigil upang isaalang-alang na gusto niyang direktang magsalita sa ating mga puso. Naisip mo na ba kung bakit partikular na pinipili ng Diyos ang 3 am para gisingin ka? Ang panahong ito ay may malalim na espiritual na kahulugan. Sa Biblia, makikita natin ang ilang pagbanggit ng mga pagbabantay sa gabi, lalo na sa panahong ito sa pagitan ng 3 at 5 ng umaga, kung kailan ang mundo ay ganap na katahimikan at ang mga espiritual na puwersa ay kumikilos. Narinig mo na ba ang tungkol dito? Na sa sandaling ito ang mga hadlang sa pagitan ng pisikal at espiritual ay tila mas mahina. Aaminin ko, noong una, hindi ko maintindihan kung bakit lagi akong nagigising sa ganitong oras. Ngunit nang ako ay nagsimulang mag-aral ng higit patungkol dito, natanto ko na ito ay isang panahon kung saan maraming espiritual na labanan ang ipinaglalaban. Kaya, naisip mo na ba na marahil ay tinatawag ka ng Diyos na manalangin ng tumpak sa oras na ito dahil may mahalagang nangyayari sa espiritual na mundo? Dahil, habang tayo ay natutulog, may mga espiritual na puwersa na kumikilos, at inaanyayahan ka ng Diyos na iposisyon ang iyong sarili sa panalangin upang maging alerto. Handa ka na ba para dito? Maaaring mukhang kakaiba, ngunit ito ang panahon kung kailan maaaring mangyari ang malalaking paghahayag. Isipin ang mga pagkakataong lumabas si Jesus ng madaling araw upang manalangin. Ito ay hindi lamang isang ugali, ngunit isang espiritual na pangangailangan. At ikaw, handa ka na bang gawin ang parehong? Handa ka bang bumangon, kahit inaantok ka, at ialay ang sandaling ito sa Panginoon na naghahanap ng proteksyon at direksyon? Maaaring sinusubukan ng Diyos na ipakita sa iyo ang isang partikular na bagay, isang bagay na maunawaan mo lamang kapag nagpasya kang sagutin ang tawag na iyon. Natigilan ka na ba para isipin ito? Kapag sinagot mo ang tawag ng Diyos sa 3 am, ang panalangin na bumangon sa sandaling iyon ay maaaring maging pinakamakapangyarihan sa iyong araw. Natigil ka na ba para isipin kung bakit pipiliin ng Diyos ang eksaktong sandaling ito para anyayahan ka sa panalangin?
Iba ang katahimikan ng madaling araw, di ba? Tila mas malinaw ang lahat na mas maririnig mo ang tinig ng Diyos nang walang mga kaguluhan sa pang-araw-araw na buhay. Ngunit sinamantala mo ba ang pagkakataong ito? Naaalala ko ang isang beses na nagising ako ng eksaktong 3 am at, sa halip na baliwalain ito, nagpasya akong magdasal. Nakaramdam ako ng kapayapaan na hindi ko mailarawan. Para bang nariyan ang Diyos, naghihintay sa sandaling iyon ng matalik na pagkakaibigan. Naranasan mo na bang magkaroon ng katulad? Ang tumatak sa akin ay na kapag mas nananalangin tayo sa panahong ito, mas tumitibay ang ating pananampalataya. Hindi ko alam kung nangyari na ito sa iyo, ngunit noong sinimulan kong gawing mga sandali ng panalangin ang mga madaling araw na ito, parang tumindi ang koneksyon ko sa Diyos. At ano ang mangyayari kapag nagdarasal tayo ng ganito katindi? Napansin mo na ba na ang iyong mga panalangin ay nagiging mas nakatuon, mas taos puso? Na para bang lahat ng bagay na nag-aalala sa iyo ay iniwan sa isang tabi, at ikaw lamang at ang Diyos ang naiwan? Ang panalangin ay nagiging isang kalasag, isang espiritual na proteksyon para sa araw na magsisimula pa. Naisip mo na ba kung paano nito lubos na mababago ang iyong pagtingin sa araw? Marahil ito ang susi sa pagsisimulang mamuhay ng mas may kumpiyansa, batid na pinalakas ka na ng Diyos sa madaling araw. Ang isang bagay na hindi natin makakalimutan ay kapag ginising tayo ng Diyos ng 3 am, hindi lang tayo tinatawag niya sa isang simpleng panalangin. Inaanyayahan niya tayong pumasok sa espiritual na pakikidigma. Naisip mo na ba ito? Ang oras na ito ay isinasaalang-alang ng marami, isang estratehikong sandali sa espiritual na mundo. Ngunit naisip mo na ba kung bakit sa eksaktong sandaling ito nangyayari ang paggising? Isipin ang lahat ng mga alalahanin na dala mo. Napansin mo na ba kung gaano sila kabigat kapag tayo lang sa gabi? Iniisip ko noon na ang gabi ay isang oras ng pag-iisa, ngunit talagang natuklasan ko na ito ay isang oras ng pagpapalaya. Kapag nananalangin ka, ang lahat ng mga pagkabalisa ay nagsisimulang mawala. Para bang inilalagay ko ang bawat isa sa kanila sa kamay ng Diyos. At ikaw, ano ang nararamdaman mo kapag inilalagay mo ang iyong mga alalahanin sa harap niya? Ang mga sandaling ito ay nagiging isang ligtas na lugar upang ipahayag ang lahat ng nasa iyong puso. Napansin mo na ba na minsan mas madaling dumarating ang mga salita kapag tayo ay nasa isang kalmadong kapaligiran? Ang koneksyon ay nagiging mas malakas at ang mga sagot ay tila mas malinaw. Kaya, pinahintulutan mo ba ang mga sandaling ito na baguhin ang iyong relasyon sa Diyos? Ang bawat panalangin ay isang pagkakataon para sa paglago at pagpapanibago. Nakatutuwang isipin na sa pamamagitan ng pagbangon upang manalangin, hindi mo lamang inaalagaan ang iyong sarili, kundi inihahanda mo rin ang paraan para gumana ang Diyos sa iyong buhay. Paano ito tumutugon sa iyo? Handa ka na bang samantalahin ang pagkakataong ito para sa espiritual na empowerment?
Kapag inilaan mo ang iyong sarili sa panalangin sa alas negatibo 3 ng umaga, ano ang mangyayari sa iyong espiritual na pang-unawa? Natigil ka na ba sa pag-iisip na ang sandaling ito ay maaaring magbukas ng iyong mga mata sa kung ano ang ginagawa ng Diyos sa iyong paligid? Ang pang-araw-araw na buhay ay madalas na nagsasangkot sa amin sa isang ipuipo ng mga alalahanin at pagkagambala, ngunit ang paggising sa oras na ito ay nagbibigay ng isang hindi kapani-paniwalang pagkakataon upang makita ang mundo sa ibang paraan. Paano ito tunog sa iyo? Naaalala ko isang gabi nagising ako, nagdadasal, at biglang naging mas makabuluhan ang mga bagay. Ang mga pag-aalinlangan na bumabagabag sa akin sa buong araw ay nagsimulang mawala at nadama kong higit na konektado sa layunin ng Diyos para sa aking buhay. Para bang, sa katahimikang ito, maipapakita niya sa akin ang mga landas na hindi ko nakikita. Nakaranas ka na ba ng katulad na karanasan? Isang panahon kung saan ang panalangin ay tunay na nagpapaliwanag sa iyong pang-unawa at nagdala ng kalinawan sa iyong sitwasyon. Ang kahandaang ito na manalangin ay maaaring magbunyag ng mga pangako ng Diyos sa iyong buhay. Naramdaman mo na ba ang pagkawala, hindi alam kung aling direksyon ang tatahakin? Ang natuklasan ko ay nang bumaling ako sa Kanya sa panalangin, nagsimulang lumitaw ang mga sagot. Maaaring nahaharap ka sa isang mahirap na desisyon o isang labanan na tila walang katapusan. Ano ang pakiramdam mo kapag nalaman mo na, sa sandaling ito ng panalangin, maipapakita sa iyo ng Diyos ang sagot na hinahanap mo? Tuwing paggising mo sa umaga, may pagkakataon kang buksan ang iyong puso at hayaan ang liwanag ng Diyos na liwanagan ang iyong landas. Handa ka na bang maranasan ang pagbabagong ito? Kung naantig ka sa video na ito, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang channel sa pamamagitan ng pag-subscribe upang mas maihatid namin ang salita ng Diyos sa ibang tao. Salamat sa paggawa nito hanggang dito at magkita-kita tayo sa susunod na video.